Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami ngayon ni Bayaw. Araw ng Miyerkules. Kasama ko sa Bayaw. Nag-hunt kami ng gagamba ngayon. Sana marami tayong mahuli mga kabusing para may pang-upload tayo. Yun, si Bayaw. Nandun pa, nasa malayo pa. Okay, hanap tayo dito. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw. Tingnan natin kung okay na ba siya. Malaki na ba? Pag maliit mga kabusing, hindi lang natin kunin. Sayang. Yung malalaki lang. Tingnan natin. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Nakatalikod pa rin. May kinakain siya mga kabusing. Ayun. Gandang gagamba. Dito lang nakita ni Bayaw. Oh. Okay, kunin natin mga kabusing. Ayun. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Oh. Ayan. Tumakas. Pero medyo maliit pa mga kabusing. Ibalik na lang natin. Yan siya mga kabusing. Kumakain pa rin oh. Ayan. Hindi lang natin kunin. Kumakain. Okay mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Yun. Bali ano sila mga kabusing, dalawa. Dalawa sila dito. Ayun. Yun ang gagamba. Yan. Yung isa nasa likod mga kabusing oh. Yun, isa. Tapos yung isa nasa likod. Ayan. Yun. Yung isa. Ano na sila mga kabusing? Patiim na sila mga kabusing oh. Gandang katawan oh. Haba pa ng mga galamay. Yun. Tapos yung isa nasa likod. Yung nasa harap ito. Yan. Okay, kunin natin. Kunin natin mga kabusing kasi maganda, nagandahan ako sa kanila mga kabusing oh. Ayun. Okay. Hello mga kabusing. May nakita na naman tayo dito. Yun, tingnan natin. Ayun.
Ano siya mga kabusing? Tala. Tala siya mga kabusing oh. Gandang gagamba. Kita natin dito oh. Ayun. Ang laki pa ng bahay niya. Dako-dako na siya eh. Yan. Yan ang gagamba mga kabusing. Tala siya mga kabusing oh. Okay. Ayun. Laking gagamba mga kabusing oh. Pula-pula pa yung mga galamay niya. Yun. Gandang gagamba. Dito lang siya nakatira oh. Eh, ikalay dakop pa natin. Kay basig mo kabuhi na pud na. Ikalay dakop kay kuha. Yun mga kabusing oh, malaki. Malaki na siya mga kabusing. Tingnan natin sa likod. Yun. Gandang gagamba mga kabusing.